So, happy selling! Today is Thursday. Nandito ako sa aking Y N Photocopy. Tayo ngayon ay mag price, maglalagay ng tag price dito sa aking I D case na binili ko kahapon at dito na din sa aking disinfectant wipes. Maglalagay din tayo ng, uh, tag price. Tinanggalan ko yan kanina ng mga original price, pati na din dito sa aking I D case. Ang gagamitin ko ay mano-mano muna ito, nabili ko. Wala pa po akong tag, uh, price gun, yung, uh, ginagamit sa pagpa-price ng mga items. Uh, bibili pa lang, o-order ako through online. So, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod. Balik tayo. Tayo ay maglalagay ng mga price dito sa aking I D case at saka dito sa aking wipes.
So ngayon, tapos na tayo mag-price. Ayan po. Nilagyan ko yan ng mga price. Ayan po. So talagang mabusisi lang pag wala kang uh, price gun na ginagamit sa iyong pag-price sa iyong mga item. So, sige lang. Ganito pag nag-uumpisa ka talaga. Uh, bibili tayo ngayon ng mineral water, yung five hundred at saka three fifty. Uh, kasi nandito sila yung panel ng Nature Spring. Uh, tayo ay order ng tatlong box lang muna kasi marami pa po akong water dyan. Oh. Ayan. Uh, kasi every Thursday yung kanilang schedule pagpunta dito sa campus. So, ngayong umaga ay bumili tayo ng dalawang box ng five hundred milliliters. Ayan po. At saka isang box ng three fifty milliliters. Umabot po yun ng uh, one thousand thirteen. Uh, so, malaking uh, pasasalamat talaga ako. Pumunta dito yung Nature Spring at hindi na ako mahihirapan pa uh, bumili sa labas kasi mabigat po ito. Uh, lalo na ngayon, hindi pwede magbuhat yung aking uh, mister kasi po ay nadisgrasya siya sa kanyang uh, motorcycle accident. So ngayon ay i-display naman natin yung aking mga mga nilagyan ko kanina ng tag price. Itong aking wipes, tsaka itong aking I D case. So mga kaibigan, hanggang sa muli. Ito po ang Husay Tindera. Keep on watching. Huwag kalimutang mag-subscribe, comment down below. Bye!